Kanang magluto. Tula lang ni siya style kani nga tambayang. Shell. Wala ko kay balo unsay Tagalog ani, guys, basta kay tambayang ni sa amuhang pangalan ni tambayang. Mo ni amuhang panihapon. Sudan kanang sabaw nga tambayang. Muna, guys. Tanaw na to ang amuhang sus. Mao ni amuhang ikuan sabaw. Guys, tanglad, luya, sibuyas, paminta. Kay wala mamilaing lamas diri sa bukid. Layo mami og kuan. Kanang kuan, kanang luya fresh from the garden og kanang kuan tanglad. So guys, mao na siya magtula mi.
At this, my Gosh.
Hoy! Na.
Tagam.
Na, tanawa guys.
Ano ni, guys?
Napad na yung
Social ability ang among ano. This, yes, that is our viand for today's video. Yeah. Oh, rest. Sa. Pero nindot ni siya, guys, if sugbaon bitaw siya din butangan nimo siya og kanang sugbaon nimo na siya din butangan nimo og Soju, guys.
Suju. Suju.
Or basta kada bitaw ang wine, guys, ibutang ninyo ana, guys, then pag mubuto na siya, guys, lami jud kay na siya dai. And basta day, oh, di ba day, ang very, ay my gosh. Very ano siya, guys, my gosh. Yung palit mi ani kaganiha.
Kanang Mualat man ni siya tino. Di na ni siya bitsinan. Ha? Tangalan na to gamay bitsin, guys. Kay mutamas man Vetsin.
It's not bitsin, it's Vetsin. My gosh.
Yeah. Labi. Oh, sumao to, guys. Oh, hinganga na siya. Hinganga. Lasang tanglad, no? Muna kung gusto mo lasa ang tanglad, ang kanang luya. Ano siya, guys.
Wow.
Wow. Hinganga na siya.
Yes.
Oh.
They said this tastes good now and will have you nice ability. Hing bokal na jud siya. Hing bikaka na jud. Char.
Ang bukal.
Bokal na siya, guys. Wow.
Wow. Rar.
Ay.
Mao na to siya, guys.
Ako nang dako ha. Uy.
Diba? It's very ano.
So, mao na na siya, guys.
Ni. Mo man
Naluto na ang amuhang tambayang. Tinolang tambayang.
Ako nang dako ta ha.
Oh, tanawa gakuan gyud kay sila ani. Oh. Mao na, guys, ang tinulang tambayang.
Oo, dako kay siya sulod na siya perlas. Daghan na kami pearls karon.
Ready to kain na, guys. Thanks for watching.
Tinuang.
Higop sabaw ang kuan, guys.
Sakitin.
Sabaw.
For kuan mo gud siya. Cancer.
Good for the cancer. Clams, unsay tawag ang tawag ani sa mua is tambayang. Tambayang, guys.